Yan po guys, ah, ngayon po ay dito kami sa lugar lang ni Tatay Saturnino o ni Nanay Helen. So mag-update kami sa inyo. Tapos na po yung bahay nila. So bukas siguro mamili tayo ng gamit. Pero sa ngayon po ay ipakita mo namin sa inyo yung uh, gawa natin para sa kanila.
Barbara.
Okay na yung balay.
Yes, okay.
Dire sa kilid.
Mark over na mga nilang pagka-okay.
Dire na ang kuan. Mayroon ding uh, pasya board. C R, saka yung saingan at saka yung lababo nila.
Standby na ka. Standby.
Mo ni. Nindot na ninyong balay.
Too much, sir. Too much. Too much kayo.
Ito po yung saingan nila.
Thanks a lot.
Yan po guys, ah, ito po yung saingan nila dito. So malaki-laki. So bibili tayo ng ano. Oh. At saka yung lababo nila ito po. So dito po yung lababo nila. Yan, malaki-laki. Ang C R. So may C R dito. Yan, may C R. Yan. Wow, wow. Alam mo. Yan. So okay na tong C R oh. Cute kayong C R oh. Yan, mayroong C R. So jealousy na to, no? Yan. Ito po, jealousy. Makalakad-lakad lang sila dito. Oo. So, mao na ni din he. Ang ang pultahan ano eh, mao na eh.
Yes, sir.
Oh, pultahan.
And then, nakaot siguro sila diha.
Oh. So ito po, pasok tayo.
Hmm.
No saan eh, badi pa ni basa?
Atong idol view.
Mm.
Mga kindness.
Ayan, pasok tayo. So ito po yung sala nila.
Idol.
Yung sala nila.
Nice kayo.
Saka yung
Ana ang bedroom.
kwarto. Ayan, ito po, mayroon ng mayroon din.
Pamela ka na, sir.
Oh, na na gidala na ko ang yawe.
Aw, kanan.
Mm. Oo.
Ihang na ko sa akong kan kitchen.
Mm. So, yan po ay ito po yung update natin sa bahay nila. Sa ngayon, tapos na po. Mayroon ng saingan, mayroong lababo, mayroong C R, at saka napinturahan na rin. Napinturahan para kapag ano po, kapag malakas yung ulan, eh hindi dali, hindi madaling masira yung ano po, yung plywood. So dire na mo natulog tay.
Oh.
Ya, okay ra inyong pagtulog, dili alimuot.
Okay.
Oo.
Di.
Dito na sila natulog pala. Oo.
Ah, hindi kagaya nung maliit pa namin yung na, kini nag-change ani.
Mm.
This is a, a little house but very cute and beautiful.
Oo. So tay, kanang humana imong balay, unsa man imong ikasulti?
Ah.
Oo.
Mother niya, thank you, bye-bye.
Uh-huh. Uh-huh.
<laughs> Sige, talk.
Salamat na.
Salamat.
Oo. So ngayon po eh, yan po, ang uh, budget natin dito, mayroon pang uh, sobra, mayroong natira para ibili namin ang mga gamit sa inyo.
Salamat.
Ha?
Oh.
Nay, uh, mayroon kaming natira na budget para pambili ng uh, mga gamit ninyo.
Oh.
Bibili kami ng uh, sisidla ng sani, yung damit ninyo, butanganan sa inyong sanina, then mopalit sad mi ka ng mga gamit ninyo. Pagka kapareha sa plato, mga mga gamit ninyo sa kusina. O mopalit mi inya, mopalit sad mig suga para naisuga ninyo kagabi eh. Ha? Uh, palitan mo na mog suga, butangan ta nig solar light, then og mga gamit pa ninyo.
Oh.
Ha? Oo. Ah, kaldero ninyo, pila ka bukulang inyong kaldero?
Only one. Ah, enough na oy.
O, dungagan ta na siya og duha, mo palit po tag kalaha.
Usa ra.
Dayon tapos mga plato katong tray. Nya butang mo palit po ta og katong para sudlanan niyo sa tubig.
What?
Sure.
Jar. Oo. So, bibili din tayo ng ano pa ba? Banig.
Oh.
Namoy banig. Oh, bibili tayo ng banig.
Ang dami banig pero old na.
Oh, old na.
Sa Yolanda pa to.
Oo. So, bibili tayo ng bago, banig, unan, at saka basta basta sa makaya sa budget namin, mayroon pa tayong sobra. So, bukas na natin babasahin. Uh, bukas kami mamili, ihatid namin dito. Bukas hapon siguro bro, no? Mga hapon siguro. Uh, ihatid namin dito, ha?
Bahala na kayo dito, sir, eh.
Oh, yan po, maraming salamat sa ating mga sponsors dito. Salamat talaga sa inyo. Yan po ay uh, napagawa natin sila ng bahay.
Thank you also.
Mayroon na silang maayos-ayos na matulugan at saka mayroong terrace pa dito. Oh, siguro bibili tayo ng maliit na misa dito, no? Misa na maliit para mapatong-patungan ba sa kuan.
Para.
No?
Oh.
Oo.
Okay.
Oh, so hayahay ra ni ilang teres.
Table.
Ning ah, dili kayo init kay abli ra man.
Okay ra.
So diha sila matulog. Tapos maglungag dool ra kayo kay inog naog diha makalungag na.
Good kaayo.
Oh, so na manghugas mo dito ra pod mo manghugas. Ya kung mag-C R, pwede na ma-C R-an, gisuwayan na ninyo C R.
Wala.
Wa pa?
Oo. Suwayin niya ninyo, mugahi ni gahi na siguro na.
Oh.
Oo. So, yan po, ah, maraming salamat sa lahat nating mga sponsors. Bukas po babasahin natin lahat kung sino.
But me, thanks a lot for all these things that they have and given us to uh, my shelter.
Bukas po. Yan po, ah, bukas po babasahin natin lahat kung sino pong nag-abot, magkano yung nagastos natin. Bukas na po, ah, pagkatapos natin mamili ng mga gamit. So bukas, mag, siguro hapon or kung di madlag hapon, pagkasunod adlaw, kay sa Bugo may mamalit, sa Bugo tayo mamili ng mga gamit. Ah, babalik kami dito ha. Dala namin yung mga gamit, pati na yung ilaw ninyo, yung ah, suga niyo din he, ha?
Solar.
Oo. So yan pong update natin ngayon. Ah, last night, unsa imong ikasulti para ugma? Ah, ugma na may mabalik. <laughs>
To all my beloved bloggers who helped me to build this a little house but cute. And to all the viewers in outside here in the Philippines who support our my beloved bloggers here. Thank you so much.
Eh, hey, apa? <laughs> Ikaw tay.
Wala ba kayong kamay?
Ikaw tay.
Clap your hands.
<laughs> Unsa imong ikasulti last tay, last unsa imong ikasulti?
<laughs>
Ana?
Mm, unsa imong isulti?
Salamat kaayo.
Mm.
Bag bago nami nga balay.
Mm. So okay ra pahigda diri tay.
Oh, oh.
Mm. So suga na lang ang kulang para hayag ino kagabi eh.
Oh.
Oo. Sige ha, ugma mi balik mi ugma ha. Sa hapon na siguro kung di man lang hapon pagkasunod adlaw buntag ha.
Okay, sir.
Kay pamal pamaliton pa namo ang mga gamit ninyo. Ha?
Hmm.
May nihapit ra mi karon, nagtan-aw ra mi sa unsay gibuhat sa karpintero gahapon.
Di man si Michael ron. Nag nanilhig sa C R kay Mari mo.
Oo. So nay ang kaning mga kuan ay kaning hininay lang yung punit ng mga kaning mga putol bitaw na kahoy oh, para limpyo.
Ah, kanang mga sensor, okay na ko. Basta.
Nay kanang mga mga putol-putol nay ba?
F. Ah.
Mga putol-putol kanang inanay ba panghipusan para limpyo tan-aw.
Oh. Ah, ah.
Ha?
Lai, panood na sako.
Hmm. Sige.
Mga sugnod na
Ah, oh.
Hapit ra mi.
Take, take care mo, sir.
Yan po guys, ang update namin sa inyo sa ngayon. Yan, uh, abangan po ninyo ang sunod naming uh, upload dito. Mamimili pa kami ng uh, mga gamit nila, ilaw. Yan po, maganda na po yung bahay nila. Makatulog na sila ng maayos. Maraming salamat sa ating mga sponsors. Sa susunod natin na upload, uh, basahin natin lahat kung magkano yung gasto natin, sino po ang mga nag-abot, magkano yung sobra natin. Yung sobra natin, ipamimili natin ng uh, mga gamit. Uh, bibili na rin siguro tayo ng bigas, groceries. Hanggang dito lang po muna yung video natin. Maraming salamat. God bless us all.